Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi na naman po sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isa na namang episode ng paborito nyo at paborito kong programa, ang Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. Siyempre, kasama pa rin po natin ang abogado ng bayan, ang paborito nyo at ang paborito ko. Uy. <laughs> Ang abogado de Campanilla, walang iba, Attorney Danicon. Okay ba yan?
Okey na okey, Abogada De Campanilla.
Okay, okay. <laughs>
Maraming salamat. Asawa <laughs> asawa De Campanilla.
Oh, ayan na naman. <laughs>
At sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Harinawa ay nakakatulong kami sa inyong mga problemang legal.
I'm sure nakakatulong kahit papano.
Ay kahit papano.
Diba? Yung konting kaalaman, importante yan, diba?
Mm. Mm-hmm.
So, kamusta ka na today?
Aba, eh di, ewan ko, para yatang nakakapagod ang
Ano? Ang
nakakapagod ang magtrabaho.
magtrabaho? Pero nag-enjoy ka naman sa trabaho eh.
Oo, alam mo, pag wala ka namang trabaho, nabo-bored ka.
<laughs> Ay, oo.
Di ba? Bored na bored ka naman.
Totoo po yan. Ako, huwag kayong maniwala dito kasi ito, kunwari daw, napapagod sa trabaho, pero wala. Araw-araw, nagtatrabaho. Pag walang trabaho, parang, parang ayaw mo yung buhay na walang trabaho, no?
Pero napapansin ko, ah, napapansin ko na kapag ka nagtatrabaho ka, napapagod ka. Definitely, kasi gumagana ang utak mo, gumagana ang katawan mo.
Mm-hmm.
Pero alam po niyo, mas napapagod ako pag walang ginagawa. Siguro boredom, ano?
Mm-hmm.
Ha?
Mm-hmm.
Nakakapagod pala yung boredom.
Eh?
Mm-hmm.
Manood ka lang ng Netflix, tapos ng boredom eh.
Kaya lagi ko, okay. <laughs> Kaya nga lagi ko sinasabi dun sa mga kaibigan natin, huwag kayo magre-res-, huwag kayo magre-retire.
<laughs> Oo.
Mm-hmm. Dapat lagi kayo may ginagawa.
Retirable ka na ba?
Hindi pa.
Are you, are you retirement age already?
Hindi pa. Fi-, five years pa.
<laughs> Compulsory na.
Compulsory na.
Pero from ano yun? Kung ikaw ay magtatrabaho sa gobyerno, pero kung private na trabaho, pwede ka pang magtrabaho, pwede ka pang mag-practice bilang isang abogado forever.
Mm-hmm. Ah, yes. Pero as an employee, ah, nasa batas po yun.
Oo.
Ang mandatory age of retirement is sixty-five.
Mm-hmm.
So, talagang magre-retire ka as a regular employee.
Oh, pero kung ikaw ay kunwari nagpa-practice bilang abogado, ay pwedeng pwede.
Ay, opo. Yung pong abogado, walang retirement.
At saka doktor, oh, di ba?
Doktor. Ah, pero po yung siruhano, ay baka po kasi Yung kamay ay nanginginig na.
Ay, pero depende kasi meron, meron dyan, di ba, uh, na matanda na. Pero very rare kasi usually nga ay merong parang may taning ang physical na capability na maging siruhano.
Ah, oo. Mhm. Kasi, opo.
O, alam niyo yung siruhano?
Mhm. Ano ba yung siruhano?
Hmm. Surgeon. Oh, di ba?
Surgeon, mga umuopera po yon.
Correct.
Bubuksan ng mga katawan niyo. Eh, papaano kung mali- malilimutin na?
<laughs>
Matapos isara ang tahi, naku, nawawala ang gunting. <laughs> Naiwanan ng gunting sa loob.
Hindi. Eh, kaya naman palaging maraming nurses na palaging nagbibilang, nagbibilang.
<laughs> Ah, ah, nagbibilang.
But anyway,
Eh, mabuti mga, yung pong mga, yung pong mga itak doon at mga gamit.
<laughs> itak. Hindi naman itak.
<laughs> Lagari.
Oh.
Eh, nabibilang po yun.
Oh, pero dahil nabanggit mo yan, gusto rin nating batiin ang mga heroes natin sa mga ospital.
Pero yung, ah, oh, sige, batiin natin.
Of course, aside from yung mga siruhano, ang mga nurses kasi talagang nandyan sila very committed sa kanilang mga pasyente kahit na nga medyo mababa ang sweldo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero po, bago tayo, alam mo, yung ganitong kwentuhan, pwedeng forever yan. Pero napaka-limited ng time natin. <laughs> Sasabihin na, nasaan na ang usapang legal?
Ay, oh, sige. Oh, ay, ano po, parang ano lang ito.
Di ba? Ano?
Parang ipine-prepare lang po namin kayo.
<laughs> But anyway po, dito po sa ating programa, tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal at pag-usapan ang mga batas na may kinalaman sa mga personal nating buhay, sa mga, lalo na sa mga ating mga relasyon at iba pa.
<laughs>
Dahil sa panahon ngayon, napaka-importante na may alam po tayo ukol sa batas. So makisali po kayo sa ating usapan. Bukas ang ating himpilan para sa inyong mga katanungang legal at usaping batas. Tumawag lang po sa mga numbers na nasa screen ninyo. Pero ito po, para sa mga Globe users po, zero nine five four, three one zero, zero three three one. Para sa mga smart users naman, pwede po kayong tumawag o mag-text sa zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. O di kaya mag-iwan po kayo ng mensahe, mga katanungan, mga comment sa Facebook page na walang iba kundi ang T V U P, ang stasyon at your service.
Mm-hmm. Mm. Hindi man po namin masagot ang inyong mga text messages sa araw na inyong ipinadala, sisikapin po naming sagutin ito sa mga susunod naming episodes.
Mm. So umpisahan na natin. Ito naman, may tanong tayo galing kay Tere, galing sa Manila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Attorney, maaari bang kasuhan ng rape kahit na asawa mo ang gumawa nito? At ano ba ang parusa?
Mm-hmm. Eh, baski po asawa ninyo, kapag pinilit po kayo, na yun talagang pinilit.
Hindi yung nagpakipot tapos pumayag.
<laughs>
<laughs> Pag talaga po pinilit kayo, pinwersa. Wag na natin sabihin pinilit.
Mm-mm.
Basta po kayo ay pinwersa ng asawa ninyo, opo, against your will, yan po ay marital rape ang tawag nila dyan.
Ang walang consent against your will. Correct.
Mm-hmm.
Tandaan po ninyo, tayong mga kababaihan, eh hindi naman po tayo mga property ng ating mga asawa.
Kaya lang may nagtanong sa akin dyan eh,
Ano? Parang hindi ka nag-comment dun sa aking ano ah.
na,
<laughs> Sa aking comment na tayo pong mga kababaihan, hindi po tayo property ng ating mga asawa.
eh paano po kung yung lalaki naman ang pinilit?
Ako, medyo mahirap naman yata yon.
<laughs> Mm-hmm.
<laughs> Oo.
Ngayon, may nagtanong sa akin,
Hmm. Ano?
Sir, kapag ka po yung ni-rape ay isang dalaga, walang asawa, ni-rape po ng isang lalaki.
Hmm.
Sir, bakit po pag pinakasalan ng lalaki yung babae, nawawala yung kasong rape?
Hmm.
Eh bakit po nung kasal na sila, ni-rape po yung misis? Eh bakit? Bakit uh, makakasuhan? Eh, pinakasalan na nga eh. Mag-asawa na nga. Yo, yun ang tanong.
Hmm. Ano naman ang sinagot mo? Sana tama ang sinagot mo, ah.
Eh, ah, oo. Ang sagot natin <laughs> dyan, hindi ko rin alam kung bakit uh, ipinagpatuloy yung uh, probisyon ng batas na kapag pinakasalan <laughs> ng rape ng rapist yung rape victim, eh nawawala ang uh, ang uh, uh, kaso. Pero sa aking palagay, kung patatawarin po nung misis yung kanyang mister, siya mismo ang magwi-withdraw ng kaso.
Correct.
Pero sa pag hindi pa po mag-asawa, eh, nagpinakasalan mo, pinatawad mo, eh di wala rin kaso.
Mm-hmm.
Kaya ang, ang kaya po nawala ng kaso eh kasi pinatawad.
Pinatawad. In fact, kasal na sila eh.
Apo, eh, pero kung hindi po kasal, isang uri lang ang pagpapatawad. Pakakasalan mo lang, yun lang ang patawad. Maski patawarin mo yan, okay, kasi po ito ngayon ay public offense na ito eh.
Mm-hmm.
Mm, public offense na.
Hindi na siya crime against persons.
Mm, hindi na siya, agi, opo. Kaya maski po patawarin nung isang ng, ng rapist yung dalagang ni-rape niya, pwede pong hindi matuloy ang kaso. Pero pag pinakasalan niya at pumayag yung rape victim, mawawala po yung kaso.
Oo, kasi pakakasalan tapos nasa bilangguan naman. Eh, hindi naman magandang resulta yun.
Opo, tama. Correct. Opo. Pero kung tinatanong ninyo, pwede bang makasuhan ng rape ang isang mister? Opo.
Oo, kasi bawal po ang pilitan.
Anong parusa? Pagkakulong po.
Oo. Bawal po ang pilitan sa kahit na anong relasyon yan, whether mag-asawa, whether kayo ay mag-boyfriend, girlfriend, or stranger, di ba?
Mm-hmm. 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 Opo.
Bawal ang pilitan. A no means a no.
Pero alam mo yung...
Okay? Meron pang,
Hindi, kasi minsan, ah, ano ba yung pilitan?
ano?
Ano?
Sir, nagpakipot lang po. Nag-enjoy.
Eh,
Nag-enjoy naman eh. Nung, nung ginagawa na po, nag-enjoy eh. <laughs> Opo.
Danilo?
Hindi. Eh, you know, yun ang kadalasan na depensa eh.
Parang hindi. Basta, eh, pero mali nga yun. Para lang malinaw.
Nagpakipot po eh, pero nung po namang ginagawa na namin, nag-enjoy naman po.
Naku, delikado yan. Kasi yung ibang mga lalaki, ay kasi pakipot lang. In their minds, pakipot lang. So, pipilitin nila. Pero actually, nagno-no na yung babae. Iniisip nila, ay pakipot lang. Ito. Kaya wag na, delikado yon. A no means a no. Wag kayo mag-i-interpret, ay pakipot lang to. Hindi. No means a no.
Halimbawa, ang hindi mag-asawa. <laughs> Halimbawa, hindi mag-asawa. Hindi ba depensa yung, yung rape victim eh, nag-enjoy?
Can you stop this discussion about enjoy, enjoy? Even that issue of enjoyment. From whose point of view? Dun sa lalaki? Eh baka mali ang iniisip niya na nag-enjoy.
Hindi.
Tapos mamaya tutuloy niya. A no means a no.
Mm. Sige. Tama po siya. <laughs>
Delikado yan. Huwag niyo nang, huwag niyo nang i-interpret. Basta nagsabi na ng no, yun na yun. Huwag niyo nang ituloy.
mm, mm.
Diba?
Sige pa. Sige, susunod. Susunod na. Hindi kasi may na... <laughs> May oras pa ba tayo?
Oh, may... <laughs> Eh, si Remy, nag-aantay.
Ah, sige, si Remy na muna.
Ma- mamaya na yan.
Mamaya na yung...
Basta, a no means a no.
Ah, ah, ah sige. <laughs> Ah, okay.
No. Okay, Remy, from Quezon City, attorney, nasa isang messenger. Ay, caller pala to. Caller. Akala ko next question na. So, teka muna ha. Eh, kasi naman to, ang hirap kausap nitong si Attorney Danicon ko minsan. Teka muna, mag-ano muna ako, mag-i-internalize. Hello, Remy? Nandito ba ang ating caller na si Remy?
Yes po, attorney. Good evening po.
Oh, nako, pasensya ka na, Remy, at medyo nag-intay ka kasi itong si Attorney Danicon, dami-daming sinasabi, eh nandyan ka na pala.
Mm-hmm.
So, Remy, good evening sa iyo.
Malinaw po ako, attorney.
Malinaw, oh. Anong katanungan mo, Remy?
Ayun po, attorney, ah, may question po ako. Nasa isang messenger group chat po kasi ako.
Mm-hmm.
Ngayon, may pinag-uusapan po yung mga kasama ko sa group chat na pinagtatawanan nila at saka iniinsulto. Ginagawan pa nga po ng meme. Di naman po ako nakikisali sa kanila, attorney. Ngayon, nalaman ng H R yung nangyari. Nireport po yung pinag-uusapan namin sa chat, lahat kami na nasa group chat. Pwede ko po bang sabihin na di naman ako nakikisawsaw sa kanila, attorney?
Hmm. Anong gagawin ng H R? Parurusahan daw ba ang lahat ng nasa group chat?
Ano po, attorney? Sususpend daw. Ay,
Hmm.
Eh ba sasama siya dun sa masususpende?
Oo, pero makikita naman kasi doon sa group chat kung nakisama, kung sino ang nakisama at kung sino ang, ang nakisali doon sa paninira at pag-insulto at pag, pagiging pagtatawanan ng kanilang ka-office mate.
Ah, opo. Ah, opo. In fact, unavoidable po sa kanila na basahin eh. Kasi sino-sino bang kakasuhan? Dapat nilang malaman kung sino ba yung mga kasama ron sa group chat.
Ilalabas naman doon sa group chat kung sino ang mga participants.
Correct. Eh, di basa, babasahin ngayon nila yon. Kasi baka po nga may mga members ng group chat na hindi naman nag-participate. Yun ang, meron po kayong, okay.
Ano po, attorney? Ah, ang sabi po kasi sa amin ng H R, lahat daw po nakasama sa group chat, di po niya isususpend.
Ah, kaya nga, eh, sasabihin natin, sabihin ninyo, na ay kasama, kasama po ako sa group chat pero hindi naman po ako na, nag-participate doon sa discussion nila. At kung gusto mo, ipakita mo sa kanila yung, yung telepono mo.
Oh, pero pag group chat naman, madali talagang ma-verify, di ba?
Ah.
Pati dun sa <laughs> lahat nung nandun sa group chat, lalabas kung sino ang, ang nag-discuss.
Oo. Eh, pero galing din sa telepono. So, paba, somebody has to show the telephone.
Mm-mm. O, eh, pero nahuli na nga sila ng H R eh.
Ah, yun na nga, nahuli na.
So alam din dapat ng H R kung sino ang nakisali. And I would think kung sino lang, di ba?
Oo.
Kumba, kumbaga, kung sino ang nang bato, ma-identify sila at sila lang dapat ang parusahan.
Yun.
So maraming salamat dun sa call-in natin na uh, question. Ngayon naman, isang text-in question galing kay Carlos. Uy, kapangalan ng sweetheart ni Direk. Si Carlos, <laughs> twenty-nine years old from Mandaluyong. Attorney, pwede po bang tumanggi as witness sa korte? Ako lang po kasi ang nakakita sa nangyaring insidente.
Mm-hmm. Ah, kapag ka po kayo ay naka-receive ng subpoena para umapir sa husgado at maging testigo, ah, pwede po kayong hindi umapir o pwede, pwede po kayong magpakita at magbigay ng testimonya. Pero kapag ka ang inyo po talagang ah, pagkakaalam sa pangyayari sa kaso ay importante sa isang pagpapatunay sa isang krimen, ang dadapo po sa inyo warrant of arrest. Mm, Ipapa-arrest.
Pag?
Pagka hindi po kayo sumunod doon sa subpoena, ipapa-aresto po kayo ng judge para po kayo ay dalhin sa husgado at magbigay ng ng inyong uh, testimonya.
Ah. Mm-hmm. Ito ay kung nakatanggap ka ng subpoena ad testificandum.
Kasi nga po, ng, okay, okay. Opo. Pagka, makaba, eh, yun naman po, pagtatawagin kayo ng husgado para maging testigo, makaka-receive po kayo ng subpoena.
Oh, di ba? Mm-hmm.
Ah, siyempre, sa mga Pilipino, subpoena. Uh, subpoena po ang tawag dyan, ang pronounce nila, subpoena.
<laughs>
Eh, pero siyempre, sa English po, subpoena. Eh, pag nakatanggap po kayo ng subpoena, eh, at hindi po kayo makakarating, ay mag-aantay na kayo kung ano yung susunod na ipadadala ng husgado sa inyo. Kapag ka po yan ay civil case, usually magpapadala pa uli ng isa pang subpoena ang husgado. Pero kapag ka civil case po usually, hindi na nila at ayaw niyong pumunta, hindi naman kayo ipapaaresto ng judge. At sasabihin na lang ng judge, sorry, yung testigo niyo ayaw mag-appear dito <coughs> para tumistigo. Pero pag kriminal ang kaso, lalo-lalo pa kung kayo ay defense witness, pwede po kayong ipaaresto ng judge upang kayo ay makunan ng testimonya uh, dun sa husgado. Kasi po, na baka nasa palad ninyo ang ikaka-absuelto o ikaka apo nung uh, nung ano nung akusado.
Laya. Mm-hmm.
Absuelto o guilty, no? So baka po maging guilty siya.
Ano to? Parang ano ba to? Contempt. Ganun ba yun?
Opo, opo.
Mm-hmm.
O kaya doon naman sa prosecution, baka sila naman ang may interest na kayo ay makapag-testify dahil pag hindi kayo nag-testify, makakalaya naman yung kriminal.
Mm-hmm.
Opo, kaya pwede po kayong ipaaresto ng judge.
Mm-hmm. So, yun. So, sana ay nasagot ang katanungan ni Carlos, di ba?
Mm-hmm.
Yung iba kasi ayaw nang ma-involve dyan sa mga kaso-kaso na yan.
Mm-hmm.
Eh. Pero kung minsan napaka-importante, kaya ay umapir na kayo.
Mm-hmm.
Ngayon naman ay isang question mula kay Dave, fifty-four years old from Pampanga. Meron po kaming minana lupa, na lupa mula sa kamag-anak ng asawa ko. Ngayon, U S citizens na po kasi kami. Yung mga kamag-anak niya sa Manila gustong na-transfer ang ownership sa kanila. Nakatengad lang daw po kasi ang lupa, kaya napag-interesan po. What kind of attorney to seek or what to do po?
Mm-hmm. Ay, maski sino pong abogado na nagpa-practice ay pwede niyong lapitan. Pwede naman din pong hindi abogado, maski accountant. Pwede rin po, ginagawa rin po kasi ng mga accountant yan. Pero ang una pong tanong ninyo, ang unang nakita ko, eh sabi, U S citizen na po kayo. Nawawalan ba ng karapatang magmana ang isang Pilipino na naging U S citizen na?
Mm-hmm.
Hindi po. Yan po ang exception sa constitutional provision.
Mm-hmm.
Yung pong constitutional provision na nagbabawal na mag-ari ng uh, lupa ang isang foreigner, hindi po nag-a-apply yan kung ang pagmamayari ay dahil sa pagmamana.
Mm-hmm.
Okay, yun po ang exception, hereditary uh, succession. Ano po?
Mm-hmm.
So kung minana nyo, maski U S citizen na kayo, ay mabisa pa rin po ang mana na yan.
Pwedeng manahin.
Pero kinakailangan ibenta ninyo. Kasi hindi naman po, po pwede na, well, hanggat, hanggat nasa sa inyo yon, allowed na nasa pangalan ninyo yung uh, titulo.
Mm-hmm.
Basta po kinakailangan ay hereditary, hereditary succession.
Mm-hmm.
Allowed po yun.
Or pwede rin silang mag-dual citizenship.
Ah, pwede kayong mag... Pero kasi yung dual, parang maliit lang yung pwede nilang uh, okay.
Oh, meron ding mga limitations sa ilalim ng batas.
Uh, may limitation. Pero po basta, maski American citizen kayo, pero hereditary succession. Ano po ba yung hereditary succession? Nagmana po kayo kasi kamag-anak kayo at under the law, kayo ang tagapagmana. Pero kung magmamana po kayo dahil may testamento, hindi naman nyo kaano-ano yung namatay, pero kaibigan ninyo, o kaya eh, kayo boss ninyo, ipinamamana sa inyo yung kanyang uh, lupa, hindi po kasama yun sa exception.
Mm-hmm.
Hindi po yun hereditary succession.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yun. Eh, pero, pero meron siyang sinasabi na parang nailipat daw nung kanyang mga pinsan ba yung lupa?
Gusto daw na ilipat nung kanyang mga kamag-anak yung titulo sa kanila, at ang, pag, ang intindi ko, ang sinasabi, eh, American citizen na kayo, hindi na kayo pwedeng mag-ari ng lupa rito.
Kamag-anak. Na pag-interesan. Mm. Mm-hmm.
Eh, nakatiwangwang ang lupa, eh, lilipat na lang namin sa pangalan namin.
Mm-hmm.
Parang ganun ang sinasabi nila.
Mm-hmm.
Eh, baka akala kasi nila disqualified na kayo na mag-ari ng lupa sapagkat kayo, eh, American citizen na.
Mm-hmm.
Hindi po, kung talagang legal na tagapagmana kayo nung namatay na kamag-anak, ay hindi po, hindi kayo disqualified. Kasi po ay hereditary succession yan.
Okay. So, sana ay nasagot na. Maraming salamat sa iyo, Attorney Danicon.
Mm-hmm. Maraming salamat po doon sa nagtanong.
Oo. Ngayon naman, meron pa tayong isang text in question galing kay Lita.
Ano po ba ang ibig sabihin ng class suit at mass resignation?
Mm-hmm. Yung pong,
Naku, walang ibang bigay, binigay na impormasyon si Lita, no?
oo. Paano niya kaya ito naging problema, no?
Mm-hmm.
Class suit.
And mass resignation.
Mm. At saka mass resignation. Malakas ang kutob ko na sa isang kumpanya o sa isang opisina, marami sila na naapektuhan ng isang desisyon siguro ng management. At sila ay magma-mass resignation sabay-sabay at lahat sila ay magsasampa ng kaso laban dun sa kumpanya.
Mm. Mm-hmm.
Yun the way ay, ah, ah, yun na.
Nagawan mo, nagawan mo na talaga ng kwento, ano?
Alam mo naman tayo mga lawyer, sa <laughs> mahusay tayong story, storyteller.
<laughs> Uy? Ay, basta wag lang storytelling alay.
Ay, hindi pwede <laughs> storytelling alay.
<laughs> Bawal yan, ito talaga.
Bawal po yun. Bawal po yun.
Oh.
So, um, sabay-sabay po kayong magre-resign, pero pare-pareho po ang pinagmulan, pare-pareho po ang basihan kung bakit kayo magre-resign. Sapagkat meron po kayong inirereklamo laban dun sa inyong employer. Normally, kung sampu po kayong magre-resign, sampu din kayong magsasampa ng kaso laban dun sa inyong employer. E di, sampung kaso yon. Ang gagawin po ng abogado nyo, isa na lang. So, class suit po yan. At uh, doon sa class suit po na yon, uh, lahat po ng apektado, maski yung hindi nag-resign, ay makikinabang kung maipapanalo po ninyo ang class suit na ito.
Okay.
Naintindihan ba natin?
Naintindihan.
Ayun.
Kaya lang kasi ang na-flash yata, mass resignat, kung ano man ang ibig sabihin nun.
Ay, opo.
Mass resignation.
Ay, ako naman, siguro, da, alam po yung mga nagte-text ngayon, i, ah, may mga tinatanggal po sila kasi ay, maiintindihan na nila yan.
Naku! I know. Ang generation ngayon, ang hilig-hilig na mag-abbreviate.
Opo, ina-abbreviate na nila.
L O L, di ba?
Okay.
<laughs> L O L, B T W.
Sabi siguro, ay, nung na-type ko yung resignat, ay, alam na nila na resignation yon.
Dapat naintindihan nila na mass resignation.
Dapat naintindihan nila yun kung mga abogado sila.
Eh?
Ganon.
Ay nako, basta ako meron akong continuing objection. Kung magte-text kayo, buuin ninyo para walang room for misunderstanding.
Ah, tama.
Anyway, meron tayong uh, question galing kay Abby, galing Baguio City.
Mm. Mm.
Attorney, kapag ba may administrative case, neglect of duty po ba posible na ma-red flag sa immigration? O yung administrative case niya, neglect of duty. Pwede bang ma-red flag sa immigration? Government employee po ako dati, ngayon natanggal na ako. Aalis lang po ako ng bansa. Sana masagot po.
Alam po ninyo yung red flag, basta po nagkaroon kayo ng kaso sa piskal, sinampahan kayo ng criminal complaint sa piskal, dahil computerized na po kasi sila ngayon, eh, kadalasan, kadalasan ang experience naming mga practicing lawyers, na ilalagay na po yan sa sistema at nare-red flag yan. Pero ma-red flag ka man, matag ka man doon na may kaso ka, hindi po ito sapat na dahilan para kayo ay pigilan na lumabas ng bansa.
Mm-mm. Correct.
Opo. Para po kayo pigilan o mapigil na lumabas sa bansa, kinakailangan pong magkaroon ng hold departure order na ilalabas ng husgado.
Part. Mm-hmm.
Husgado lang po ang pwedeng maglabas ng hold departure order. Pag wala po yung hold departure order, inilagay lang kayo sa monitor, may meron silang monitoring list, hindi po kayo pwedeng pigilan na lumabas ng bansa.
Monitoring list. It's a violation of your right to travel.
Mm-hmm. Oo, meron kasing isang senador na nagkaroon ng kaso ganyan.
<laughs> Ano nangyari sa kanya?
Na mm, nakulong. Pero iba naman yung kaso kung bakit siya nakulong.
<laughs> Okay. Ah, uh, naku. Akala ko meron pa tayong time for more questions. Wala na.
Wala na ba? Oo.
Wala na.
Nako, eh di magpapaalam na tayo.
Oo.
Mm-mm.
Naku, sorry po. Ang bilis ng, ang bilis ng panahon, ano?
Nako, sige. Okay na rin kasi masosolo na kita.
Ano ba? <laughs> Ano ba? Nakakainis.
<laughs>
Huwag po kayong makinig sa kanya. Grabe ka.
Apo.
Sa mga nag-text, nag-comment sa aming <laughs> Facebook page. Abangan niyo po ang mga susunod nating episode. Baka ang mga tanong niyo ang ating mapag-uusapan, di ba?
Mm-hmm. Eh di maraming maraming salamat sa mga sumubaybay sa ating palatuntunan, uh, sa YouTube Live, sa Facebook Live, at uh, sa Cignal Channel one zero one.
Mm-hmm. Maraming salamat sa mga tumawag, nag-text. Abangan niyo kami sa susunod po na episode. In the meantime, Mareng Yao, balik ka na, get well.
Mm-hmm.
Ako po ang inyong lingkod. Sasabihin ko ba?
Mm-hmm.
Gabby Concepcion, the attorney, not the artista.
At ako naman po si Attorney Danicon, yung artista.
<laughs> Wow, artista <laughs> talaga.
<laughs>
Kailan bang susunod mo na movie? O, di ba?
Oy, nagkaroon na ako ng movie.
Saan?
Marikina yata ang title niyan.
Marikina. <laughs>
Oo, lumabas ako dyan.
The best,
Ah, ah, muntik na ako na-nominate.
ganon, best principal.
Ah, ah. The best performance in an extra capacity.
<laughs>
<laughs>
Ay, nako. Sa susunod po, hanggang sa muli, ito po ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla.
Abogado de Campanilla.